Si Rodrigo, kung wala lang yan posisyon o power, nakita mo yang matandang hukluban lang yan.
Nako, Digong. Marami nang galit sa'yo. Oo, nakikita kasi ng mga Pilipino na duwag ka. Oo. Diba? Utos ka lang daw ng utos kasi. Hindi naman ikaw yung gumagawa.
KO!
Tapos ngayon, pag hinamon ka, diba? Hindi ka naman nagpapakita. Oo, yan po yung sign ng kaduwagan. Diba? Sign po yan ng kaduwagan sa totoo lang. Sinugod ka na nga dyan sa Davao eh. Eh, hindi ka nagpakita. Diba? Sinugod ka na dyan sa Davao ni Carbonell, hindi ka nagpakita. Oo. Anyari, akala ko ba maisog to? So, ito ngayon bibigyan natin ng reaction mga pre, no? Isa na namang TikToker na galit kay Digong. Yan.
KO!
Galit na galit. Siyempre, nakikita niya yung kawalanghiyaan ni Digong eh. Oo. Nakikita niya yung kabastusan ni Digong, di ba? Yung kayabangan ni Digong. Oo, yung pagsira ni Digong sa ating bansa. So ito po, no? Siyempre, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. At meron din po tayong Facebook page, mga pre. Yan po ay Ballpoint Man 2.0. Okay, so ito na mga pre, no? Pakinggan natin to.
Matandang hukluban, hindi niya kayang pumatay na siya ang pumamatay.
Ibig sabihin, hindi daw po kaya ni Digong na siya mismo ang papatay. O halimbawa, sample ko lang. Yung pupunta si Digong doon sa isang lugar na siya lang mag-isa at siyang papatay, hindi niya po kaya yun. Diba? Oo, ang gagawin po nitong matandang tao, tao ba to? Sa tingin niyo, tao ba? Ang ginagawa po ni Digong, eh nag-uutos. Halimbawa, oh, ito, patayin mo to, patayin mo. Gamit yung kaba ng bansa, bayan, oo, eh gagamitin ko ito pambayad, pampatay. Pera din po natin yung nagagamit niya eh sa paggawa niya ng mga krimen. Yun po ang totoo dyan. Kasi ang matandang ito ay
mga bobo!
Diba? Oo, utos ng utos. Alam niyo, yung pagpatay ng tao, hindi po yan niyayabang.
Hindi po. Sikreto po yan. 'Di ba? Pero si Digong, akala niya kasi presidente siya habang nabubuhay siya. Digong! Digonggong! Wala ka na sa kapangyarihan. 'Diba? Huwag ka nang magyabang, maawa ka naman sa sarili mo. Kita mo namang hirap ka nang tumayo. Magyayabang ka pa. O anong kayabangan na sinasabi nitong Digonggong na to? O unang-una, bibitayin daw yung ICC sa puno ng akasya. O pangalawa, pag kung sino daw yung taga-ICC na magsiserve sa kanya ng warrant of arrest, kukunin niya daw yung papel, ipapalamon doon sa magsiserve or di kaya babarilin niya. Papapiliin daw niya. Diba, kayabangan?
KO!
Oo. Bakit mayabang? Kasi may mga bodyguard. Oo, eh subukan tanggalin yung bodyguard yan. Baka paglamayan yan. Ha? Hindi, kasi syempre maraming galit sa kanya eh. Oo. Eh, alam ko maraming galit kay Digong. Eh, baka mamaya pag nawala ng ano yan, ng na ang tawag yan, bodyguard. Yung mga galit kay Digong, puntahan yan. Di ba? Oh. Yun yun. Pero eto na lang ha. Bakit ko nasabi po na duwag ito si Digong? Kasi nga po, sinugod po ito sa Davao. Tama naman tong tao na to eh. Tama naman eh. Sinugod po si Digong sa Davao, pinuntahan, nag-antay. Eto ah, lugar na po yan Digong ha. Pero ang ending po, hindi po nagpakita si Digong doon sa taong naghamon sa kanya ng duelo. Pero yung kayabangan niya, katapangan niya, hanggang bunganga na lang yan. Siyempre, buhay na niya yung isusugal niya dun eh. Duelo na yun eh. Oh. Diba? So yun po yun. Nakakahiya lang. Lugar mo yan, Davao, pero hindi ka nagpakita. Kala ko ba maisog ka?
KO!
Oh, tuloy natin to.
Kailangan niyang gumamit ng kapangyarihan, ng pera, ng reward system. Pero siya mismo, kung siya mismo ang pumatay, hindi niya kayang gawin yon.
Tama, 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 tama. Agree po ako dyan. Kung siya mismo ang titira, papatay, eh baka siya pa yung mapatay. Diba? Yun, baka siya pa yung mapatay. Alam nyo, yan si Digong, mga pre, takot po yan.
Kumukuha lang po yan ng katapangan sa mga nakapalibot sa kanya. Doon siya humuhugot ng kakapalan ng muka at katapangan. Eto pa nga eh, matindi eh. Oo. Gagamitin niya yung mga Pilipino. Gusto ni Digong na magalit yung mga Pilipino. Diba? Gagamitin niya yung galit niyo. Kasi yan si Digong may sariling interes. Itong mga uto-uto naman, galit-galitan. Yung iba galit din. Uto-uto nga eh. Eh di nakita ni Digong, yes, salamat, galit itong mga tao na to, magagamit ko yung galit nila. Ganon. Yan po ang strategy ng mga tatak amoy tae.
KO!
Oh, klaro na.
Duwag yan! Kaya tingnan nyo si Rodrigo for what he is. He is an old man about to die. He is...
<laughs> Grabe ka naman. Ah. Isang uod na nga lang pipirma dyan eh. Huwag nyo namang husgahan na mamamatay kasi tayo naman, hindi naman tayo magiging masaya kung mamamatay po si Digong dahil sa katandaan. So wag naman po sana, ipagdasal natin na mabuhay pa po si Digong ng 500 years. Ha? Kasi pagbabayaran niya pa po yung mga kasalanang ginawa niya. Katulad ng pagpatay, korupsyon, pagkampi sa mga kulto. Oh, yung mga panggagahasa pa dyan ng mga kampo nila. Oh, yun, marami siyang dapat pagbayaran. Diba? Oo, hindi po ako nabibiliban kay Digong. Hindi. Kasi, ang dami pong lumabas na issue patungkol sa kanya. Hindi niya masagot. Diba? Iniiwasan niya. Oh. Akala natin matino si Digong. Yun pala, tinuan lang pala. Oh, wala pala sa ayos yung utak. Eh siya naman mismo yung umamin. Nagpipintanil ako. Eh, gusto ko kasi floating, ma'am eh. Floating, ma'am. Ma'am, ma'am. Gusto ko kasi, ma'am, floating ako. Oo, pag nakapintanil ka, expiration yan, mga 3 days, 2 to 3 days, ganun. Oo. O, para kang malapit ka na sa langit pag makatikim ka niyan. Oh, nagpipintanil ako. Adik ako sa pintanil, bangag na bangag na ako.
KO!
Huwag kang kumontra, ma'am, ha? Kasi masarap kasi yung pintanil, ma'am.
<laughs> Wala. Nagkaroon pala tayo ng presidente noon na wala sa ayos, wala sa kondisyon yung utak eh. Oh. <laughs> Sige, sige, tuloy natin.
Is not charismatic at all. He does not articulate well. He is kind of cuckoo. Kung hindi lang
Oy, sira daw yung utak mo, Digong. Sabi nitong binibigyan ko na reaksyon. Ganun ka daw. Oo.
KO.
Diba? Eh, sabi niya. Siya naman nagsabi eh.
KO.
Tayo magpapaloko sa mga tulad ni Rodrigo, walang power sa atin yan.
Ah, wala talaga eh. Pag pumalag nga sa atin yung 1v1, ako na lang naawa eh. Wag na lang kasi matanda na.
KO.
Ah, gusto ko kasi si Digong mabuhay pa ng kahit mga 1,000 years. Ah, para man matikman niya kung paano mabulok sa kulungan. Masaya na po tayo kung doon siya mabubulok sa kulungan. Ako, satisfied na ako doon.
Wala. Zero. Mamamatay na nga yan eh.
Uy, wag muna, wag muna. Ikaw naman. Gusto mo agad patayin? Hindi ako papayag, uy. Ano ka ba? O, kalugar ko yan si Digong, pareho kaming taga Davao, mahal ko yan. Ayaw ko pang mamatayan kasi gusto ko mabulok yan sa kulungan. Ah, at least dun sa kulungan, libre guard. O may security ka pa, may libre yung ilaw at kuryente, libre pa bahay, o gwardyado ka pa. Ikaw naman, papatayin mo agad, wag! Ah, hindi ako papayag, ha?
Mock the elite. Dahil they don't deserve my respect. Para makita ng lahat na wala yang mga yan, ampaw yang mga yan.
Ampaw ka pala, Digong eh. O, bakit ampaw si Digong? O, mga Katoliko, makinig po kayo ha. Bakit ampaw si Digong? Kasi yung Diyos mismo tinawag niyang estupido. Papayag ba kayo na ang Diyos nyo, Diyos ko, Diyos ng lahat, tatawagin niyang estupido? Diba?
KO.
Yun, isipin niyo yun. Mga kaibigan natin mga Katoliko dyan, isipin niyo yun. Iglesia ni Cristo. O, Iglesia ni Cristo. Diba? Magkakaiba man tayo ng simbahan, pero isa lang yung ano natin eh. Isa lang yung Diyos natin. Diba? Yun yun. Wag lang yung kay Quiboloy ah. Kulto yan. Walang silbi yan.
Magkakaiban man tayo ng relihiyon, 'di ba? Porke lang sa Muslim, kaibigan natin mga Muslim kasi ang tingin naman nila kay Jesus Christ, prophet, 'di ba? Porke lang doon. Pero kasi sa atin, katulad natin, alam mo, yung ating Diyos, estupido daw. Sabi ni Digong, who is this stupid God? Ayan, binuhay ka ng Panginoon. Yun nga lang, buhay ka pa, pinapahirapan ka na. Payat na si Digong. Hirap nang maglakad.
KO.
Mayabang pa rin, di ba? Digong naman, magbago ka na.
KO.
Sana nga umabot ka pa ng 2028 kasi feeling ko, di ka na makalakad eh. Siyempre lahat naman tayo mamamatay, tatanda, mamamatay. Pero at least hindi namin tinawag na estupido yung Diyos.
At ang totoong power ay nasa ating taong bayan na inaapi nila. Kung may naniniwala pa dyan sa matandang hukluban na yan, going to the dogs na talaga ang libo ng Pilipino. And I will not tire of reminding and reminding that we deserve better. We deserve better.
Ay, hindi mo na mababago yung ano, yung mga utak ng mga DD shits. Kasi kung tatae po ang mga Duterte, yun po yung kinakain nila. 'Diba? Kumbaga hindi na po sila gumagamit ng sarili nilang utak, yung mga supporter nila. Kasi kung ano yung sabihin ng kanilang sinusuportahan, paniwalang paniwala agad sila. Pag sinabi ni Digong, pogi ako, maniniwala po yan sila. Na pogi si Digong. Ha? Kahit nakakasuka naman.
KO.
Lalo na yung ugali. Diba? Yun yun, di na natin mababago sa kanila yun. At least, hindi tayo katulad nila. At least tayo may sariling desisyon, may sariling pinapagana natin yung ating isipan, 'di ba? At least meron tayo nun na sila wala. Kinakalawang na po ang kanilang mga utak.
KO.
'Di ba? Iyan ang mga dutae. 'Di ba? May kalawang na po sa utak. Hindi lang kalawang, may dumi na po sa utak. 'Di ba? Baka tae ngayon laman nitong utak nito. Oy, pasintabi po sa mga kumakain dyan, ha.
KO.
Kumain lang po kayo ng kumain dyan. Huwag niyong isipin yung sinasabi ko. Pasensya na po, ha? So, yun lang po ang ating video ngayon, mga pre.
At syempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong ano dito, meron tayong Facebook page, yan ha. Ballpoint Man 2.0, sana po inyong i-follow ang ating Facebook page. Yan ha, salamat, salamat po sa mga magpa-follow dyan. And syempre, meron ang ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan ha, subscribe po kayo. I-like ang video na to at i-share mo na. O, diba? O, ganun lang yun. Share, share lang. So, salamat, salamat mga pre sa mga sumama sa ating live ngayon. Ingat, ingat at kita-kits po ulit sa susunod na video. Ingat and bye-bye.